Palapa na nyog. Walang ano, wala silang dalang palapang yung sa buli.
Kung nasa, kung nasa ilalim, maganda pa naman, huwag mo nang tanggalin.
Ay ano.
Baliktad, baliktad, baliktad. Anong nangyari?
Yun, naghabong kami mga kavloger sa buya. Nandito yung mga ano, kitang ng Taiwan.
Nakuha pa dyan.
Oh.
Marami pa sa ilalim pre?
Pumasok naman dito ang Taiwan sa ano, sixteen one two five. Nagkitang sila dito, oh, sumabit sa aming payaw.
Kumalma ng silig ba? Nakain ng isda nito ba?
Ano? Itong gamit ng Taiwanese.
Oo, walang silig.
Pagkitang. Ka ano sa ano namin payaw, oh.
Walang silig.
Nakasabid.
Sa ilalim.
Ibig sabihin napasok dito yung mga Taiwanese sa ano, area ng pinaglalautan namin. Ayan ang payaw, oh. Nakasabid-sabid yung ano, Taiwan na nylon. Naigit hindi nila pinutol yung payaw. Yung ibang payaw pinagpuputol.
Hindi pa, ito ko
Pag nasabit yung kitang.
Hindi ko ay, wala ko na yun.
Ha?
Ang
Ito. Ito yung ano ng mga Taiwanese, kitang. Yan, yan mga nylon nila, oh, lalaki. No?
Oh, tabi mo.
Pambiwas. Ito, Taiwanese yata ito eh.
Ayaw po.
<laughs> Dami pa.
Gagawin ko yung sampaya.
Kaya, kaya, ang gabay.
Di ba di Di ba dito si ano, naka
Oh, sige ano, ano daw? Ah.
si
Ano ah? Lak, lak.
mm,
Hindi ba siya pala eh.
mga limang kilo yung nakuha niya dito. Nylon, ang pagdayo niya.
Ah, meron.
Ito, maganda ito panggabay pare.
Ang gabay ko.
Oh.
Kahit maliit ang man niya, ang ano ay.
Unay na ang biwas. Ano no? Unay ang biwas.
Kanda na masak. Una ko na kaya.
Wag.
Ha? Ah, puput puputol din doon yan, puputol din.
Ito ang bahayan. Ito ang bahayan. Oh.
Ah.
Magkaya ko sa lalim daw.
May di shoot. <laughs>
Shoot sa manhole.
Ah.
Ano?
Aba. Wala pala kaya nito ano?
Kuwan ba?
Ito?
Lubot. Oh, uyo.
Masayang naman.
Para po sa paronan.
Wag na.
Nani?
Oh, buhusan lang mainit na tubig yan.
Kutsilyo.
Malalim masyado sa yan.
Akin na rin yan. Wala rin.
Mamaya.
At pinutol mo na.
Huwag mo putulin.
Laki na yun. Mamaya nga!
Kaganda nylon ito.
Oo, dito, dito. Baka wala yung ating baril. Malaki pala bahayan.
Ayos na balik ang bayan.
<laughs> Wag na buya.
three hundred siguro ito.
Natin.
three hundred.
Ganda ng sibol oh. Original.
No, ganun.
Taiwan, pati ang P C.
Sabit.
Paghahabungan muna namin mga ka-vloggers yung payaw bago kami alis dito. At mga dalawang araw na lang yata yung aming konsumo. Pauwi na rin kami. Si Kirby Mother nandun pa sa isang payaw ni Kapitan. Ariyahan pa yung isa at isang budiga lang nahuli nila doon sa zero one na payaw ni Kapitan. Ay sa zero two. Napupunta naman nila yung ano zero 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 one. Mahigit hindi ito pinutol ng Taiwanese. Sumabit ang kitang nila dito. Kadalasan ng mga nagkikitang dito ng mga Taiwanese, pag sumabit sa payaw, pinuputol nila. Kinakarit nila yung payaw. Palapa ng nyog. Walang ano, wala silang dalang palapang yung sa buli.
Kung nasa, kung nasa ilalim, maganda pa naman, huwag mo nang tanggalin.
Sisid dyan sa ilalim. Kompresor. Yan sa mga apat na dipa, tatlo. Yun, nandito naman kami ka-vlogger sa isang payaw sa zero size. Ito yung zero size.
Ito na ito, hakay!
May ano.
Baliktad, baliktad, baliktad! Anong nangyari?
May puno. May puno ng ano kahoy oh. Tinali dito. Siri siguro ang tali nito dito. Oh, fast forward mga vloggers, nandito na kami sa zero one Iris G. Yan oh. Ito na last na aming habungan. Tapos na. Hapon, isang araw, isang araw bago matapos paghabong sa lahat ng payaw. Yung daing natin na pusit oh. Ano? Tapos ito yung tungol ng ano bigay, binilad ko. Hmm. Matigas na, tuyong-tuyo na. Yung tungol ng bigay yan. Tapos dalawang pirasong salmon maliit. May daing pa ako doon sa taas na pusit, hindi pa tuyo. Ikabilad ko lang kanina. zero one. Doble eight zero one. Iris Private.
Double ba? Yung sa baba, parang double na lang yung sa baba ng guma.
Ako daw.
Sa baba ng guma, oh. Puro damo.
Lakas ng silig.